Yes mga sangkay, ito, nag, nag, maghihiwa ako ng Baguio beans. Isa na naman pong napakasimpleng recipe. O lulutuin, iyan, naggagayat-gayat na po ako dyan. Uh, pabilisan lang. So, ayan, marami na akong na, nahiwa. So, ayan. So, ganyan po ang maghiwa. Medyo, ano, mapuro lang yung kutsilyo. Then, ilalagay natin sa isang lagayan. Ayan na siya. Tapos, yan, maglagay tayo ng kawali. Siyempre, lagyan natin dyan ng, maglagay tayo ng oil. Yan. Gamit ang butane gas stove. Yan. Lagyan ko siya ng oil. Tapos dyan, magigisa po tayo dyan ng, siyempre hindi nawawala. Lagi yan. Unahin muna natin ang bawang or garlic. Yan, then mix mix po yan. Sunod natin ang sibuyas. Yan, i-mix-mix andyan ang sibuyas at saka bawang. Then meron akong ano, actually tira na pork, sweet and sour pork. Ayan, leftover din yan. Masarap yan, medyo malasa na siya kaya mamaya masarap na siya. Konting ano lang siya. Ito ay simpleng luto lang. Ah, ginisang Baguio beans. Yan na siya. Ayan, ihalo-halo natin dyan. At makikita niyo mamaya ang aking mahiwagang takip. Di pa ako makabili ng takip pa. Yan eh, itong niluluto ko ay pangkain ko lang yan. Sakto lang sa isang tao. Yan mga sa mga niluluto ko yan, pagkain ko. So ayan, hinuka. Mix-mix natin po yan, mga sangkay. Yan, meron na yung ano yan, di ba? Tsaka may lasa na yung pinakasahog ko dyan. Ayan, di ba? Ang mahiwaga kong takip. Charan! O, di ba? Na, uh, tinatansya ko kung mainit, pero hindi. So, ayan, halo-halo na naman tayo dyan, mga sangkay. Ito ay ano lang, um, mga yung kulang sa budget. Pero ulam na. Gulay na, tapos may konting sahog na pork, o di ulam na masarap. Tapos mamaya lagyan ko yan ng konting asin. Konti lang. Uh, tatansyahin lang. Kailangan tansyahin natin yung dami ng asin, hindi marami. Ayan.
Uh, nababase yan sa dami ng, ano, ng gulay na ating niluluto. Kasi may lasa na dyan yung pork, eh, kaya konting asin lang yan. Ginamit ko kasi dyan yung rock salt. So ayan, mix-mix na naman po natin. Thanks for watching mga sangkay. Sa inyong panunood. Sana'y magustuhan niyo itong aking simpleng recipe na ginisang Baguio beans. Masarap to. Ayan, takip na naman po tayo sa ating mahiwagang takip. Cute. O, diba? Ayan, bubuksan na naman natin yan. Itatansyahin nyo lang naman yan. Ako kasi nung mag-gisa ako niyan, ano, hindi ko na siya inano. Siguro mga three to five minutes, ganyan. Tapos halo na naman, tapos takip na naman, o diba? Hanggang sa makikita nyo naman na luto na yung gulay. Ayan, inaano ko siya. Tinitiris nung aking pinakasandok. Malapit na po yan mata, maluto. Maya-maya lang, luto na yan. At pang-ulam na. Ilagay ko rin yan ng konting water. Ayan. Para may konti naman siyang ano. Kasi ayoko nang masyadong masabaw. Para sa akin na. Depende lang yan sa ating panlasa at sa inyo. Gusto ko lang dyan yung may konti. Oh. Takipan na naman natin. <laughs> Yung aking mahiwagang takip. Ayan, maya-maya, luto na po siya. Halo na naman. Ganyan ako halo, mamaya't maya. Pero ano yan, uh, hindi yan, hindi pwedeng overcook yan. Sak- sakto lang. Isa yan sa mga gusto kong ano, ulam din, Baguio beans. Ayan, okay na, luto na siya. Salamat sa iyong panood mga sangkay. Maya-maya andyan na. Lalagay na yan sa lagayan. At charan! O diba? Ulam na. Yan po ang aking dinner. Thanks for watching ulit mga sangkay. Please subscribe to my channel.